Magdi-DIY ako kung paano tanggalin ang pabalik-balik na stain sa kisame. Ito lamang po ang gawin. Yan, gumamit ng Boysen Lacquer Sanding Sealer. Tapos gumamit ng brush. Tapos isawsaw ito sa sanding sealer. Yan. Tapos pwede natin siyang ipahid yan sa may stain. Yan. Pasubscribe naman pala ng aking YouTube channel. Maraming salamat po. Yan. Lahat ng may stain, lagyan ng sanding sealer. Mga 10 minutes, tuyo na siya. Pero kapain ninyo kung tuyo na nga. Baka mamaya basa pa. Pero nakalagay dun sa likod ng Boysen ay 10 minutes tuyo na siya. Tapos yan, pagkatapos lagyan ng lahat na, yan, tuyo na. Tuyo na yung ating sealer. Tapos pwede na natin siyang pinturahan ng first coating. Yan. Yan, pahira na ng first coating. Ang ginamit pala dyan ay Boysen din na flat latex. Huwag pong kalimutan pa-subscribe po ng aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Bali, ang gagawin ko dyan ay lahat ko na pipinturahan para pantay na yung kanyang pintura. Para mukhang bago na. Yan na po yung ating first coating. Yan. May bakat pa rin. Tapos pwede pa natin siyang pahira ng second coating. Yan, hanggang mawala yung stain. Yan. Ito na po yung ating nalagay na sanding sealer.